I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry. 'Cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite.
Hello mga ka-wheels, isang magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, natapos ang mahabang ulan itong mga nakaraang araw. Ayan, so sa wakas, umaraw na rin. Ayan, so nandito tayo ulit sa another series ng ating vlog para i-update ang ating project car na Suzuki Wagon R Stingray. Ayan, so umpisa natin dito sa harap. <clears throat> Kung mapapansin nyo, nakabukas yung hood niya. Ayan, nag-detail kasi tayo ng kanyang engine. So before kasi sa painting, na dustingan siya, na alikabukan, nalagyan ng rubbing compound. So sobrang dumi niyan, kaya hindi natin masyado napapakita yan. So ngayon, napakita na natin. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo, yung ilalim ng hood niya, wala pa siyang pintura. So antayin natin dumating yung ating naka-assign dito na pintor para balikan niya yan, since back job niya yan. Ayan. Then kung mapapansin nyo rin dito sa labas, natanggal ulit yung kanyang rain visor since nag-ulan nga. Ayan, nawala yung dikit ng ating 3M. So ibabalik na lang natin dyan. Then sinabay na lang din natin, pinapinturahan natin ulit ng semi-glossy. Pati ito, pipinturahan din natin to since ayan oh, may mga bakat siya ng dikit. Ayan, so semi-glossy ulit natin yan. Halos nasa ano na to, nasa 90% na finish na to ng ating series dito sa ating project car. Ayan. So dito rin sa loob magre-retouch din tayo kasi meron tayong mga nabakbak na pintura dito sa dashboard. Ayan. So pa-final check up natin yan. Ayan. Halos malapit na matapos to. So konting kembot na lang. <clears throat> Ayan, hindi masyado nasara.
Ayan. And then, ito yung taillight niya, nabalutan na natin. Ito pala mga kawils, hindi natin masyadong perfect to. Ayan, kung mapapansin nyo, may mga naging ano siya, lukot-lukot. Hindi natin masyado na fix since nanibago yung ating tintman dito. Kasi may mga kurba siya dito sa mga dulo. So ipapayos na lang natin yan later on. Ayan, pansamantala kasi ang mahalaga kasi yung taillight niya, biyak na siya. So nagmamoy siya, pinapasukan siya ng tubig. Ayan, possible kasi na masira yung ating LED, yung taillight niya. Ayan. Then ito pala, yung ipakita na rin natin yung naging ano dito, pagbabago dito sa kanyang central lock. Ito yung ano niya. So napagana na rin natin tong remote. Ayan o. Unlock. Ayan. Tapos pwede na rin siya makontrol dito sa pindutan niya. Pero kailangan mas malapit yung susi niya kapag ginamit mo to. So mag-unlock na rin yan. Ayan o. Ayan. So magagamit na rin siya like dun sa 17W. Ayan. So yun lang ang kanyang update. Ipasok ulit natin to sa ating painting area para <clears throat> ma-retouch na. Tsaka maayos na natin yung mga kulang pa para mailabas na natin tong finished product natin. Ayan. Sa mga gusto pala magpa made to order dyan ng ganitong klaseng unit, ayan, available tayo made to order basis. Kindly message lang po sa ating Facebook page or tumawag sa 0898-800-1975 at hanapin nyo lang si Bossing Gary. Ayan. Available tayo ha. Hindi lang itong unit na to. Meron din tayong paluwagan, yan DA64B. Pwede mag-upgrade ng DA64W, 17B, DA17W, Suzuki Palette or Wagon R Stingray. Ayan, meron tayong K6A nito, merong katulad nito na RO6A na engine, mas matipid sa gas. So available tayo, paluwagan, made to order, straight na ano, pwede kayo magpa made to order. Ayan. Message lang sa ating Facebook page. So hanggang dito muna ang kanyang update. Ayan, ipakita natin to kapag malapit na matapos. Ayan. Sige.